Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. This is Harry Obsuna. Huwag kalimutan mag-like, subscribe and share. Thank you.
Guys, kamusta? For today's video ay sasagutin natin ang ilang mga katanungan patungkol sa Facebook Reels. Hello po Lods, bakit po ba nauubos ang star ko sa dashboard at wala naman sa bank account ko napasok? Isa ito sa mga tanong na sasagutin natin, kaya kung handa ka na, simulan na natin. Pwede po magtanong, kahapon po naka-receive na ako ng invitation to set up my ads on Reels. After ko po ang sign up na send ko na po, then suddenly naging not available naman ang ads on Reels ko, pero nasa tool ko pa rin siya, tapos yung video ko po is may ads na, paano po kaya gagawin ko? Salamat po. As long as nakapag-set up na po kayo sa ads on Reels ay okay na po yun. Minsan kasi hindi po talaga updated si Meta, kailangan lang natin mag-upload ng upload ng video habang naghihintay ng update. Ang mahalaga dyan, mayroon ng ads na lumalabas sa video mo, at kapag ganon ay may kikitain ka na kahit papano. Sana mapansin Lods, tanong lang po kung pwede po ba i-delete ang Facebook page kung may violations ka na policy issue, kasi po parang yung Facebook profile ko po inadamay na din na, hindi na pwede ma-monetize dahil nagkaroon ng policy issue ang page ko. Yun lang po, sana masagot po yung aking katanungan, salamat po. Yes, pwede naman na i-delete na lang yung page, at depende na po yun sa iyo. Pero kung yung page mo ay may marami-rami ng followers, ay huwag na lang itong i-delete. Dahil sayang naman guys kung magsisimula ka na naman ulit, ang policy issue na violation ay hindi permanent, pwede tayo mag-request a review kung available na ito sa ating account. At panghuling katanungan. Hello po Lods, bakit po ba nauubos ang star ko sa dashboard at wala naman sa bank account ko napasok? Based on my experience, ito yung mga dahilan kung bakit nababawasan yung stars sa ating dashboard. Number one. Invoice, isang email galing kay Meta. Ito yung earnings o kinita mo last month, lahat ng monetized account ay makakatanggap neto, every twelve of the month. Kaya kapag may na-receive ka na invoice, ibig sabihin mababawasan na yung stars mo or earnings, dun mismo sa may dashboard. Number two. No payout account, hindi ka nag-set up ng payout account mo at hinayaan mo lang ito. Alam nyo ba guys na mawawala po yung stars or earnings kung hindi tayo makapag-set up ng payout account sa loob ng six months? Kaya mas mahalaga na dapat asikasuhin na natin ito agad kaysa mabaliwala lang lahat ng kinita natin sa stars.
At pangatlo, deleted video. Kapag dinelete natin ang ating video, make sure na walang nag-send ng stars sa video yon. Pero kung balak mo talagang i-delete yung video na may stars, ay dapat hintayin mo muna na matanggap mo yung invoice para di naman masayang. Sa may mga katanungan dyan patungkol sa Facebook Reels ay pwede kayong mag-comment sa mismong video na ta. Or pwede nyo itong i-share sa mga kakilala nyo na nag-upload din ng video sa Reels.